So, dito naman tayo sa loob ng bahay ng aking anak. Ito yung isa nating uh, kasama. Hmm. Dati yan payat, ngayon baboy na. Si Clay. So, mapapanood nyo yan sa ating mga susunod na video. Uh, tapos dito tayo. Mangaliko tayo nung uh, uy, napakaraming Yakult ah. Maraming Yakult dito ah. Mm, may mga laman. Buti pa sila. <laughs> Hmm. Dito may meron din kami mga alagang aso rito. Ayan, si Dagul. Hmm. Oh, ito, si Jericho. Oh, ito yung makikita nyo rin sa mga upcoming video natin. Uh, makakasama natin yan, pati doon sa ating mga pagka pamamasyal. No? Pagka-camping. Makakasama niyo yan. Ayan yung isang French Bulldog. Yung puti. Hmm. Ah, ito naman si Dagul. Dagul. Hmm. Ay, Jericho. Kunin mo si Chay Chay doon. Dalhin mo rito para mag-ihit na yun eh. Si Chay Chay. Kunin nyo mamaya. Ilagay nyo rito, no? Kasi mag-ihit na yan, no? So, ito naman yung dalawang Siberian. Ano pangalan nito? Ito si Luna. Ayun, si Sandy. So, yan yung ating mga alaga rito. Hmm, hindi tayo nagpasyal kasi nga, pinaandar natin yung ating uh, Starex. So, yung, uh, almost a week na rin na hindi ko siya nagamit. Uh, kaya pinaandar muna natin. Ayan. What's up mga amigo? Maulan pa rin ngayong araw ng Martes. So, September three. So, ito pa rin yung kasama nung Bagyong si Enteng. So, nandito ako ngayon sa parking ng aking anak. So, pinaandar ko lang itong ating uh, Starex, itong camper van natin, uh, kasama natin sa mga biyahe. Ngayon yun, yung nasa labas na yon, yan yung bago nating uh, makakasama sa mga biyahe. So, kinukondisyon pa lang natin, uh, two thousand five model na Tucson, four-wheel drive with traction control. So, yan yung ating ano, para pagka tayo ay nagka-bumabiyahe at nagka-camp, so, yan na yung mismong tutulugan. Uh, nilalagyan lang ng uh, tent sa likod para walang papasok na lamok. Then ito naman yung isa, itong aming uh, Xpander, uh, two thousand twenty twenty-four model. So, ito, bago gulong ng ating uh, Starex. So, uh, hindi naman kasi kami ngayon nababiyahe ng malayo. So, nandito lang siya, pahinga. So, pini-start natin ngayon para mag-rotation yung kanyang langis sa kanyang makina. Hindi naman magana. Hindi mag-stack up. Uh, the aircon. So, doon, yung Tucson natin sa labas, uh, stay with uh, my our YouTube channel. Pipicture natin yan, yung ating Tucson two thousand five model. So, kinokondisyon muna natin. Then, uh, balak natin palitan ng gulong kasi naka eighteen na mags at uh, naka forty series. So, hindi siya pang ano, uh, pang off-road. So, yun eh, gagawin natin off-road, four-wheel drive. Para kahit na sa mga daan na medyo mabalaho, kayang-kaya. So, na, na drive test naman natin, medyo maganda naman yung kanyang condition. So, kailangan lang pang i- i-condition pa, dagdagan ng pagka-condition sa kanya para safe sa lahat ng travel. Ayan. Ito naman ay two thousand fourteen model itong Starex. So, ito yung lagi namin kasama, sanay ito sa mga off-road, lakas ng makina. So, ayan, medyo kukondition din dahil uh, siguro by next month, kapapalitan ko na ng timing belt. Kasi ano na, time niya na. Time na for palit ng uh, timing belt. So, abangan nyo lang yung mga susunod na video natin regarding doon sa ating Tucson na two thousand five model, yung kung ano yung mga gagawin natin sa kanya. So may mga slide na akong mga inayos, yung mga electrical sa loob, dahil noon na uh, hindi gumagana yung kanyang mga lighter uh, power. So pinagana natin, bali tat yung tatlo, yung sa harap, sa gitna, pati yung sa likod. Gumagana lahat. Hindi ko lang na-videoan nung ginawa ko. Then tinanggal na natin yung mga wirings na hindi naman na kailangan. So, update ko kayo sa mga susunod na mga video. Follow nyo lang lagi. Note ko kayo. Maraming salamat. See you on my next video, mga amigo.